Oh, morning guys. Ito na muli yung ating pong food delivery. Apo, nandito na ulit ako sa drop off point. Ayan, thank you Lord sa trabaho na binibigay mo, Lord. Salamat po na nakarating na po ako. Na matiwasay dito sa aking drop off dito po sa Pasig City. Kaya yan guys, salamat. Salamat po sa inyong panonood sa aking food delivery. Salamat, Sir Swiss. Big shout out kay Sir Swiss. Salamat, sir, sa tiwala mo sa akin. At nakarating na ako, sir, dito sa Pasig City. At salamat, sir, sa pagtitiwala mo sa akin. At may binigyan ako ng trabaho from Monday to Friday ay deliver po natin ito. Pagkain dito sa Pasig City. Kaya salamat guys sa inyong panonood. Ayan, diyan na sila yung magre-receive dito sa pagkain na ito. Yan. Kaya salamat guys sa inyong full support sa aking live video na food delivery. Ayan. Ayan na sila oh. Ayan na sila oh. Ayan. Ayan na sila. <laughs> Okay. Oh, thank you, ma'am. Yan, kaya nyo na yan? Kaya nyo na yan?
Yeah.
Ah, medyo mabigat to eh, kaya tulungan ko kayo. Hop, hop. <laughs> Ay, si Ma'am Marge.
Hello.
Shout out kay Ma'am Marge.
<laughs>
Si Ma'am. Okay. Yan, sige. Ako na bahala dito. Ah, ma'am, sige. Tulungan ko kayo. Mabigat to eh. Yan. Yan po yung aking mga receiver.